Kaibigan, kung ang buhay mo'y puro problema, hindi ka dapat manghina, di ka dapat na mawala ng pag-asa. Di ka nag-iisa at di ka niya pababayaan. Nariyan na siya sa iyong tabi at ikaw ay kanyang tutulungan. Di naman puro mabuti lang ang sa kanya ay dapat matamo. Kung minsan ay tinutuwi sa kasalanan upang makita mo, tayo'y pantay-pantay, walang mahirap o mayaman. Subalit di ka dapat magtampo, ang dapat nga siya ay lapitan. Halika, sumama ka sa aking kaibigan, upang iyong malaman kung ano ang tunay niyang kalooban. Halika, sumama ka sa aking kaibigan. Di ka dapat magduda, di ka dapat na mawala ng tiwala. Kung minsan ay di na makangiti at madalas laging pumapatak ang luha sa mga mata, maniwala kapagkat ika'y kanyang anak.
Minsan ay para bang gusto ko nang mamatay dahil sa mga problema na ayaw humiwalay. Pero aking nilagay aking sarili sa iba at aking nalaman na ako'y hindi nag-iisa. Madalas na pumatak ang aking mga luha dahil sa mga kabiguan na lagi nakukuha. Ngunit hindi lang naman ako ang nakaranas ng pait. Marami diyang iba na buhay na ang naging kapalit ng mga pagsisikap, ngunit sila'y nabigo pa rin. Tanong ko sa sarili, ba sila'y nakatayo pa rin? Naging matibay, sila ay hindi nagpakarupok. Gano'ng man karami ang dinanas na pagsubok, sila ay naniwala, nagtiwala sa magagawa ng makapangyarihang may kapala siyang dakila sa lahat. Sa kanya nagbuhat ang bawat nasa iyong paligid. Sa kanya ay lumapit, manalig ka kapatid.
Halika, sumama ka sa aking kaibigan, upang iyong malaman kung ano ang tunay niyang kalooban. Halika, sumama ka sa aking kaibigan. Di ka dapat magduda, di ka dapat na mawala ng tiwala. Kung minsan ay di na makangiti at madalas laging pumapatak ang luha sa mga mata, maniwala kapagkat ika'y kanyang anak.
Maraming problema ang dumapo sa aking buhay, ngunit kahit kailan hindi niya ako nakalimutan tulungan. Kaya halika sa aking kaibigan, patnubayan ka nawa ng ating Diyos na may kapal. Manalig ka sa Kanya, tayo ay magtiwala na mabawasan ang kasalanang nagawa. Pagtuunan ng pansin ang kabutihan niya, kaibigan, dahil tanging siya lang ang Panginoong malalapitan.
Marami mang pagsubok na sa'yo ay dumaan. Kapatid, huwag kang susuko at patuloy kang lumaban sa iyong mga problema. Meron kang karamay, laging nasa iyong tabi at sa iyo'y gumagabay. Huwag mo sanang iisipin na ika'y nag-iisa. Di ka dapat na sumuko, kapatid, meron pag-asa. Di ka niya pababayaan at ikaw ay dadamayan sa lahat ng paghihirap na iyong nararanasan.
Kahit anong mali, handa kanyang patawarin ng dahil sa panalangin tayo'y kanya diringgin at hindi niya hahayaan na tayo ay maligaw. Sa landas na pinili natin, siya pa rin ang ating ilaw at magsisilbing hagdanan tungo sa itaas. Sa kanyang kaharian pagdating ng ating wakas, tayo'y maliligtas kung yapak niya'y ating sundan, dahil siya ang makapangyarihan sa buong sanlibutan, kaibigan.
Halika, sumama ka sa akin, kaibigan, upang iyong malaman kung ano ang tunay niyang kalooban. Halika, sumama ka sa akin, kaibigan. Di ka dapat magduda, di ka dapat na mawala ng tiwala. Kung minsan ay di na makangiti at madalas laging pumapatak ang luha sa mga mata, maniwala kapag ika'y kanyang anak. Sa kanya ilapit problema.
Mo ang iyong
Di ka dapat magduda, di ka dapat mawalan ng pag-asa.
na
Tayo'y pantay-pantay, walang mahirap o mayaman. Subalit di ka dapat tumalikod, dapat nga siya ay lapitan. Halika, sumama ka sa akin, kaibigan, upang iyong malaman kung ano ang tunay niyang kalooban. Halika, sumama ka sa akin, kaibigan. Di ka dapat magduda, di ka dapat na mawala ng tiwala. Kung minsan ay di na makangiti at madalas laging pumapatak ang luha sa mga mata, maniwala kapag ika'y kanyang anak. Kaibigan, kung ang buhay mo'y puro problema, hindi ka dapat manghina, di ka dapat na mawala ng pag-asa. Di ka nag-iisa at di ka niya pababayaan. Nariyan lang siya sa iyong tabi at ikaw ay kanyang tutulungan.